Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ilang beses ko pa naman sasabihin sa'yo. Sa piling mo'y tanggal ang lumbay. May kasiyahan, walang kapantay. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko.
Ikalawang bahagi ng ating palatuntunan ngayong Hurunduyan 2013, sponsored by Dwellers. Okay, goodbye.
Siguro ay nasa iba't iba pang kontinente. Bago po natin simulan ang Hurunduyan 2013. Ang Dwellers Girls, nandun po sila sa table, yung sa front table. So, yung pong mga nandito ng barkadahan, pa-register lang po ang pangalan ng inyong barkada. Para po naman mamaya, pag-check po ng attendance ng Pangulo ng Nagkakaisang Bansa ay naandito kayo at na
Okay, mabuhay ang Barkadahan sa Plaza!
Mabuhay tayong lahat!
Palakpakan po natin ang gabing ito. Okay?
Very, very
Salamat po. At ngayon, eto na ang pinakihintay ng lahat. Ang
Sasapit ang
She loves me or not. But I try to know that is